Hello mga master. Gear up kami ni Master Jeprex. Aray. Ito natin dito pre. Si, madaming tagnok doon sa ilalim. Gear up, gear up. Mahirap na. Maka isan tayo ng tagnok. Yun.
Tagno kay hiya hayo.
Yun. Tapos na tayo. Ang ating kasama ngayon, si Master Eprex. Diyan, no? Diyan kayo bababa. Medyas ka na, Master. Ayun.
Mura mag-gym.
Daming nok-nok, guys. Sabi ni Master Ili, niknik daw. Maraming niknik. Tara. Punta na tayo sa baba, guys. Uy!
Ayo dong.
Kadaghan na buhok-buhok yan na ako agad. Line. Pababa na kami mga master. May dala kaming tubig. Eh, hirap na. Bahala. Alo. <clears throat> Mas mahirap mauhaw kaysa magutom. Ah. Paano kaya kami ngayon mag ano, maghaling? <laughs> Unhon sa una mo paghaling karon. <clears throat> Nga basawan ang mga sanga. Dalawang setup yung dala natin mga master, isang ultralight tsaka medium light. Kasi baka makita tayo ngayon ng little mamaw. Kaya bantay lamang. Yan mga master. <clears throat> Magfi first cast na tayo. Ako pa X. Pa X ako pa X. Pero ako sa gilid. Yan.
Dito pre. Hmm. Subad. Langog pre, langog.
Tao dami lagi.
Langog bangga.
Ano
Bangga na pre, bangga. Ano lang ko. <laughs>
Laban lang.
Uy, ang laki ng bangga, master.
Uy. Thank you, Lord. Hindi wala wala butang na nakuha.
Okay. Yuy. Bidaan pre, tagbidaan.
Ang kung laro dalang pang. Makaw ni?
Hmm. Ano?
Hindi
Okay, fish on mga master. La. La. Fish on mga master, fish on. La. La. Lakas. Ah, kusgan pre.
Ano ko?
Ay, langog. Langog mga master.
Ato sa akin ko.
Langog mga master. Tribali. Kuha.
Hindi sa akin ko ay.
Sangit ka sa kahoy.
Hindi doon.
Ayun mga master. Huwag sana mabali. Nakadali tayo ng tribali. Kaso lang, pakadanlog mga master. Tribali good size mga master.
Abot sa dati mo abot sa saan? Bakso.
Tribali good size. Ay ay.
Dako, dako.
Ha?
Dako.
Dari.
Uy.
<laughs> Amoy nilaong ko pre. Kay kabibo dire pre.
Di na, di na sa buntungan, di na sa buntungan.
Oh, dili.
Para maka maarisan sila.
Yan mga master oh. Good size tribali. Ah. Nangurog na kayo ng mga bato. <clears throat>
Ano
Kung di mo ilak drag, di gid mo masak, di gid mo ma sampa. Ilak drag mo kadto siya. Grabe na nung kalig-on ni na ultralight.
Ano yun, ano
Hmm, kalayom ton.
Yun, yun mas mudod.
Ha, sa tunga.
Ah, ano yun ba?
X X ra ta sundan-sundan ra nato para dili mawaya ba. Sunod na no. Ila gid kabuangan pero di gid lang musubad. Grabe ka klaro.
Hmm. Ano ito pa ko nun?
Hapit na ka. Okay, subad.
Ang sa mga master.
Fish on mga master, fish on si Master Jeprex.
Kamay. Eh, tuloy yun.
Bangga gyapon.
Ano
Okay dire oh.
Mhm.
Ah, waya. Uy.
Pero kung yung basa, pwede ko lamig, no?
<laughs> Dili. Di gid matunong didto.
Ini ang isi dito kami eh.
Hmm? Oh, pay archer fish.
Ano?
Archer.
Ano?
Pwede dyan makaon dire kay goods ra dire kay kuan man ini. Goods ini dire kay bakhaw man. Di man kon laong na <clears throat> ano pa? Di man kon laong na kabayadan.
Hindi man tulo. Hindi man lang tulo. Pakita mo ng dagat mo. Kuan.
Kadagko na lihok ra ba?
Hmm.
Hinahini rang kuan dire retrieve did on gadud sure sure.
Kari ko mas lagpot sa isa bakaw sangit.
Bakhaw gana ko ka problemahan sab dire.
Di ba sa diri? Parang panok eh.
Mo lang ko. Ada pansin na. Mingit na lamang ada pansin na. Ano? Tara mga master. Ano? Wala kami dun sa unang daan mga master. Hindi pala yun yung daan. Dumiretso kasi kami.
Okay, nandito na tayo mga master. Eh, grabe ang kipot ng daan. Sukal pa. Daming mga ano ba? Daming mga tawag doon, mga kahoy-kahoy na nakaharang sa daan. Dahan-dahan lang tayo dito master kasi dulas to. Baka dulas. Ay. Hindi doon timing. Bantay ata sa likod. Basi masabit ang tatan.
Hmm. Pare, lamig pre.
Langob.
Oo.
Okay. Ay, murag yapon.
Tagsunod ako niya.
Ha?
Tagsunod rin niya.
Hmm.
Ano yung mga kabutangan ini ko na rin?
Hmm?
Kaya sa ito kan?
Did on?
Ha?
Kuha, guniti kang huyog ganitong. No. Ang anta ka huyog lagi ton. seven grams doon.
Okay.
Ay, eight grams. Tuhagan.
Ano, ano,
Pwede na. Huwag na. Nakan ini na daya ko. Iskahuok na ka. Eh. Iskahuok na ka daya dati. Yan mga master. Kuha namin mga master.
tugo natin. Kita ko.
Ha?
Kita ko.
Tambok guys. Mga master oh.
Di, pero gyapon.
Good size. Eh.
Di, pero gyapon no?
Eh, paano kita mapatay oh?
Di ko patay. Ano isa?
Hmm. Tutuhog na ni Master Gplex. Asa to isa? Ay, jari lah. Ah, dito lang yung isa mga master oh. Pinatay-patay niya na. Meron ba dito isa mga master? Matagal mamatay. Ay, ay puta pre, nasuksok.
Kami ito dami sa ito ito pagtubig na lang namin tag sa tag tamok dahil na rin.
Yan mga master oh.
Puro ba?
<clears throat> Good size.
Aray.
Good size mga master ito. Ito yung aking master, isa lang. Champion ngayon si Master Ziplex. Good size la ano to. Tribali. Tutuwag niya na oh. <sighs> Kain ko lang mga master eh. Hala, tumalon.
Ikaw. Ay, nabuhi na ako.
Snack muna kayo mga master, snack. Kapagod din. Lipat nga pala kami ng spot. Sino Master Ziplex? Hindi to sponsored. Ginawa lang namin sa kaban. Kaban ba yan?
Hugasan. Hugasan. Lagi, lagi, lagi. Ano yun? Yun?
Snack muna kami mga master bago pumunta kami sa isang spot. Maghanap kami ng spot ngayon, master. Maghanap kami ng spot. Kay murag lain na diri mga master, lain. Hmm. Hindi ko na mabilang mga master kung ilang beses na nandun na si Master Diplex. Nandito nga pala kami sa butong. Ganda pala dito mga master. Pero medyo nakakatakot lang. Loob na.
So ayun mga master, dito na siguro magtatapos yung video namin. Wala na kasing kumakagat. Tsaka marami na ding mga nok-nok. So ayun mga master, keep safe kayo always. Fish on. Thank you, thank you.
Spot ngayon mga master. Yun.
Kaya ang siguro itong mga duha ka adlaw.
Watch out sa aming next spot. Let's go.